Pinuna ang pabibong post ng DILG. Hindi nakalusot sa mapanuring mata ng publiko, at lalo na ng aktor na si Jake Ejercito, ang tila pabirong paraan ng pag-anunsyo ng Department of the Interior and Local Government, DILG, tungkol sa suspensyon ng klase noong ika-22 ng Hulyo. Sa halip na tradisyonal na formal na advisory, ang ahensya ay gumamit ng Gen Z-style caption na ikinabigla ng marami. Sa opisyal na Facebook page ng DILG, inilabas nila ang balita ukol sa suspensyon ng klase sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon dahil sa masamang panahon. Subalit ang naging pambungad sa post ang agad na naging sentro ng atensyon. "Sarap ng bogchi ko. Sa kabusugan ay nakaidlip ng sandali." Bagamat sinundan ito ng impormasyong mahalaga, ang listahan ng mga lugar na sakop ng class suspension, mas tumimo sa marami ang tono ng post na tila hindi angkop sa bigat ng sitwasyon. Isa sa mga unang personal